Ngayon po ang araw ng check-up ni Yoyoy Suarez, yung ating dance instructor, DI na in feature na may karamdaman, may sakit sa puso. So, ngayon guys, kami po ay paalis na. Kaya, samahan nyo kami. Let's go! Grabeng pawis. Kasi alam nyo naman ang panahon ngayon. Ha! Salamat. Nandito na ako. Malamig na. Dadaanan ko na. Nandito na tayo. Baba ako kay titignan ko kung nakaayos na siya. Ayun, kumusta? Si Manay Basyon ang tumutulong kay Manoy Yoyoy. Maraming salamat. Paalis na kami. Alis na kami, guys. God bless sa aming biyahe. Ayun ang aming isang artista. <laughs> Ayan ang isang artista namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, yadi na. Oh, di ba? Kahusay.
Amay sa ere kay di na kuha, di na. Di mo sa ako pagkaturo.
Yan ang talambuhay ni Carnot.
Diyos ko, ako na ba ini?
Okay lang ito niya. Pagkadadag ko si Tumra ka na babantayan.
Ay, oo. Pero yung pa, kay Puro si Chichi.
Ay, ta. Ay,
ikaw naman siton ang babantayan. Pag dako, alagaan ka na siton.
Oo. Ada kan, ako kan organ, problemado. Ini nga ako umangkon, impapalit ko subak sa paksiw, Lasuna, sibuyas, bitsin, suka, period.
oh. okay, Lamas.
Pag-abot, wa pa ka Wala na palit kay impangarap a period.
Waray pinalit.
Kung ano period.
Kasi siguro, alam niya yung, Oy, alam niya yung ano, yung sibuyas, kamatis, aram ito niya.
Yun, no?
Oo.
At diri niya aram ang period.
Ang period. Nagparahanap siya period. Turo na hulas ka nagparahanap period. Angkol, wala on balik na period. Eh, man Chris, ano ka ba? Chris,
Ayun,
ipapalit ko bugas, 1 kilo. Pag-abot sa balay, nangutana pa kung ano na bugas pa ko samsama. Kaya nga, yung magumala, tug-o na na iton. Ubusa ini, angkol. Oo, ubusa. Ay, Diyos ko, wara gad ini nga kumangkol si Krisa. Kay nano ka ada sa Computer.
Lalaki.
Tumboy.
Nako, mga bata.
Diyos ko.
May natutunan tayo. Guys, habang tayo ay nagbabiyahe, nag-storytelling kami at ayon. May natutunan. <laughs> May natutunan, may nalaman, may naanuhan tayo sa buhay ni Karnot. Ganun yan, ganun pala yung kanyang dinadala, mga ang kanyang kabigatan.
Ang gisugo Pa ang bata unya damo ang iya gina mention unya pag-abot sa ila waray dala.
May kwarta? Wara liwat dara kay.
Unsa man?
Ang kwarta, kumpleto.
Kompleto ang kwarta unya wa may dala.
<laughs>
Unya giko ana ba?
Kay nano man ang sugo, hay man ato ngayon papapalit.
Kay mauwa sa iya isip.
Kamanyak palita.
Wa sa iya isip.
17 over 96. Ang pulse mo 110. Excuse me po. Ay, sorry po. Good morning, Doc.
66 years old ka.
Sige.
5-4 ka po. Wait lang. Sige po, higaan. 1 hour and 30 minutes po, depende man po kung bawal kit maghiwa, ano, para mas maupay an kabasa nito. Chichari, para sumandig ka na lang. Ano? Sige, tagilid po. Okay naman po. Komportable.
Mag-lunch muna kami. So, tatlo po ang ginawa sa kanya ngayon. 2D echo, ECG, and X-ray. Tapos, papalitan yung kanyang mga gamot. At ngayon, kain muna siya. Ayan. Simpleng ulam, pero ang price, huwag na natin pag-usapan. Basta yan ang kanyang menu. <laughs> Kain muna kami. Pa ang aming Kailangang bilhin at kami ay lalabas na muna saglit para bilhin ang reseta ni Manoy Yoyoy.
Mao lagi.
Tara, Karnot, let's go!
Hanap kami ng gamot. Ito ang aking kasama. Mabili kami ng gamot. Ay, ang mamahal ng gamot niya. <gasps> Oh my God. Ayan. Bumili tayo ng... Sino daw, ma'am? Yung, ayan, si ma'am. Salamat po sa magandang pakikitungo sa kanilang customer ng The Generics Pharmacy. Very accommodating.
Okay. Bye-bye, ma'am. Thank you.
Salamat po. Hi, ma'am. Iba na naman ang pinasukan namin. Madaming reseta. Inikot na namin. After check-up, snack. <laughs> Nagbulag-bulag kamo. Bakit yan ang in-order nyo? <laughs>
Kasi masarap to, paborito namin.
Sige. Pauwi na kami, guys. Tapos na ang aming check-up. Nabili na namin lahat ng gamot. Nagawa na namin ang mga laboratory ba yon at mga
X-ray.
X-ray, ECG, to the echo. At kanina, ano yung sabi mo? Nagreklamo, parati kang, sige, kwento ka.
Kanina po talagang nag-aalangan ako sumama kasi iniisip ko hindi ko kaya. Kasi napakainit ang panahon, pero bandang huli, kinaya ko na lang para gusto ko maka-check up talaga at gumaling. Kaya pinilit kong sumama kay Ate Diday Vlog. Kaya maraming maraming salamat po sa mga taong nag-sponsor po sa akin. At sa ngayon po ay naibili na po lahat ng aking gamot pang araw-araw na aking iinumin.
Go.
Maraming maraming salamat po sa mga taong nagbigay tulong para sa akin dahil hindi ko po kayang bumili at ng gamot at magpasikap. Sa ngayon po ang nagastos po ng aming pagpa-check up ay umabot po ng 15,000
Sabi ko pa check up.
Plus.
plus.
Apin na si Jollibee. <laughs>
Kaya maraming maraming salamat po sa mga
Sponsor.
sponsor.
At in fairness ha, ano, Karnot, ano siya oh.
Hmm. Ano? Wala pa. Oh, may kotse duwa.
Ayun. Atubang nakan Yoyoy. Tapos yun nga, pag-istorya noy.
Hmm.
Ano napansin mo, Karnot, kay Manoy Yoyoy ngayon?
Kadi nga di sa ako
Kanina, bago tayo umalis at ngayon. Ngayon, nga na, galing na tayo doon, maghapon tayo, nagtambay, naghintay ng result, naghintay ka doktor, na-check up, tapos naglaboratory ba yan?
today ko.
Oo. 1.5 hour ang to the eco. Imagine, to the eco pa lang.
Oo.
Ngayon, oh, masigla siya. Tingnan mo, parang hindi siya mahina. Tingnan na kagaya kanina.
Oo.
Ano?
Para masigla siya ngayon, hindi katulad kaninang umaga na parang siyang ano, nalalantang gulay. Ngayon, masigla siya kasi sabi daw niya, kaya pala niya magpa-check up.
Sakto, oo, tama.
Ngayon,
Bakit yung iba sa tuwing ano, parang sabi mo, nanghihina ka?
oo.
Kasi parang natatakot kasi ako eh.
Oh, nag-worry, nababaraka,
Oo. Lalo na sa panahon ngayon na mainit, yun ang kinatatakutan ko.
Pero, di ba, yung kinatatakutan mo ay
Init at saka yung ano, gastusin ba, ganon. Pero,
pero ngayon, kung ano masasabi mo sa maghapon nating, sa paghapon nating paglalakbay, sa maghapon nating pagtambay, pag everything, na anong masasabi mo? Napagod ka ba? What if, ano?
Ang masasabi ko po ngayon, talagang parang sumigla ang pakiramdam ko at masayang masaya po ako dahil naipa-laboratory check-up na po ako. Na x-ray, na today ko. Kaya maraming maraming salamat po. Lalo lalo na kay Ate Diday Vlog
sponsor ko, Biday.
Sa sponsor at sa Diyos at sa Panginoon.
at sa mga sponsor at lalong-lalo na po sa Panginoon Diyos mabalos. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Lord. Pangalawa po sa aking mga minamahal na sponsor, si Perel na kapatid
Si Tere, mga kapatid.
Sa Fourth Watch.
sa Ports Watch.
From Tacloban City. Ini?
Alas 12 po.
Adi oh. Ini, adi oh, aga hapon.
Adi.
Mao na ini. Karon ta.
Yun, oy. Oh, palitan ka ni Lolo.
Salamat.
Kasi sinamahan kami ni Lolo Carnot magpa-check up. Kaya, oh, bilihan ka ni Carnot, maraming salamat sa iyong pagtulong sa akin ngayong maghapon natin. Eh, meron pa naman tayong barya, tanggapin mo.
Ay, salamat.
Ayaw la pagmaan, ha?
Oo.
Ito, magbigay tayo ng biyaya. May barya pa naman tayo.
Ay, salamat.
Maraming salamat. Manoy Yoyoy, para may ada ka naman, ano, eh, salamat at meron pa naman tayong konting natira.
Natira.
Magbigay tayo ng biyaya.
Thank you po.
Maraming salamat po sa mga sponsor para sa akin. Natapos na po yung check up ko. Kaya maraming maraming salamat. Hindi ko kaya yan kung hindi dahil kay Ate Diday at sa mga mahal kong sponsor. Maraming maraming salamat po.
Alis na ako. Bye!
Bye. Saan man sulok ng mundo, magandang umaga, hapon, gabi, ay taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. At sana huwag kayong magsumuko, magtulong sa inyong lingkod. Follow up, check up ko po sa June 3. Piso mula sa puso, mga kaate. Kayo po ang aking lakas, kaya hindi po ako susuko. Bye-bye. God bless.